Ayun na nga mga buddy. Binigyan kami ni Dino ng rice cooker pang truck. Meron na kaming lulutuan. Unboxing natin ang mga gamit natin sa truck. Ay. Yan. Para may lulutuan tayo, may sasaingan tayo. Unboxing. Ano to? Rice cooker. Ayan o. two liters. Ganda siya. Laki oh. Yan. Meron tayong drum. Meron tayong drum. Meron tayong ito, kawali. Dito prituhan. Ayan, binigay ni Dino. Tapos may small. May, may maliit tayong ganito. Tapos meron ganito. Ito mga kasirola. Ayan, kutsilyo. Ito yung sandok. Tapos meron tayong stove. Ito, gas stove. Tapos dalawang butane. Ayan. Tsaka metro. Ayan, meron din tayong metro. Ayan, pansukat kung lumalaki ba. Tsaka chopping board. Okay. Thank you, Dino. Kay Dino, alagang-alaga ka. Ayan, prepare na tayo. Yung mga kasama ko, madedeploy na sila ngayong linggo. Ako na lang ang maiiwan dito. Hindi ko alam kung bakit, kung ano ang nangyayari. Maiiwan ako dito. Kasi yung bangko, hindi ko alam bakit hindi maaprubahan yung bangko ko. Hanggang ngayon, wala akong Luminor. Wala pang approval yung bangko ko. Patay tayo dyan. Maiiwan ako dito. Eh, ready na lang natin. Ito yung rice cooker. Ganda siya, oh. Pindutin mo dito. May pinto. Paano buksan to? Ayun. Yun. Ano yun? Saksak. Hmm, malaki siya. Hmm. Pwede magsaing tas nilagang itlog.
Ayos.
Ano, kung- tingnan mo yung ano. Email mo na lang ulit habang may oras pa.
Oo nga. Ay, pa-check ako. Email ko uli yung ano ko. Ba't kasi hindi inaprubahan yung bangko ko eh. Bihira na yun. Maiiwan pa tuloy ako dito. Baka di raw ako magbabayad ng utang eh. Kaya hindi na-aprobahan yung ano ko, bangko ko. Ah. Pa-check nga ako. Ulitin ko, i-resend ko yung email.
Oo, mas maganda, resend mo na.
Baka sakaling maaprobahan. Ayan, bye-bye guys.
Malay mo, bu- bukas. Matawa.